Sinunog ng isang nanay ang kanyang bahay sa Michigan sa Amerika. Ang matindi, natutulog sa bahay ang kanyang tatlong anak. Isa ang patay. Narito ang Frontline Report.
Nagmamadali ang bumberong ito sa pagresponde sa nasunog na bahay sa Michigan sa Amerika nitong Sabado. Naiwan kasi sa loob ang isang babaeng 12 anyos.
Are there any kids still in the house?
My daughter was in there, yes.
Gamit ang isang emergency ladder, inakyat ng mga bumbero ang ikalawang palapag ng bahay. Pahirapan at maingat ang pagpasok nila sa loob dahil sa kapal ng usok.
Is there a police unit who's blocking southbound Eastern?
Nakuha nila ang katawan ng batang babae at agad silang nagsagawa ng cardiopulmonary resuscitation o CPR.
Upstairs.
Naisugod pa siya sa ospital pero namatay rin nitong Lunes. Ayon sa pulisya, sinadyang sunugin ang bahay. Ang salarin walang iba kundi ang nanay ng biktima na si Roconda Singleton. Binuhusan daw niya ng lighter fluid ang loob ng bahay at saka ito sinilaban habang natutulog ang tatlo niyang anak. Tinanggal din niya ang smoke detector para walang mag-alarm. Nakaligtas naman sa sunog ang dalawa niyang anak. Ayon sa pulis, posibleng may kinalaman sa krimen ang problema sa pag-iisip ni Singleton. Nakakulong siya ngayon at naharap sa reklamong first-degree arson at tatlong counts ng second-degree child abuse. Nagbabalita mula sa Frontline, Rainiel Pawid, News 5.
Mga kapatid, Maeanne Los Baños po. Huwag magpahuli sa mga balita at impormasyong dapat ninyong malaman. Para sa mas malawak na balitaan at diskusyon, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.